Pre to.
Hoy, tol, huwag kayo bumili dyan, tol.
Bakit?
Pangit yung nagmamayari niyan. Ako, maliit ka pa lang, malakas na ako magbenta, tol, ng mga damit, tol.
Wala ka.
Bobo ka ba?
Tangina mo.
Ganun ako. Tangina mo rin.
Uy, huwag mumurahin yan. Customer ko yan.
Uy,
Eh,
dito yung shop ng kolokoystv. Uy, sa Malupiton, Malupiton.
oy, boss, oy.
Malupiton! Magkano yung clothing mo, boss?
Ayun o, 7, ano, 800 na, ay 780.
Sana mura.
Putang na solid ah.
Solid yan, solid yan, yan, ano.
Ganda nga oh. Ganda nga eh.
Dito na kayo bibili ha. Huwag kayo bibili dito sa iba.
Oo, dito na, dito na.
Boss, ano,
May size
Saan, boss?
ilan?
ba kayo ng large?
Uy, di ba sa akin, pre to?
Hoy, hoy, tol, huwag kayo bumili dyan, tol.
Bakit?
Pangit yung nagmamayari niyan.
Baka
Oh.
Ba't magkano pa sa'yo?
kutokan kita.
Magkano ba sa'yo?
Magkano sa'yo?
Magkano sa kanya?
780.
Putang ina, ito, 800. Maganda pa sa maganda. Tignan mo ha. Happy friend.
Pati niya, pati niya.
Tignan mo.
800? Walang tiketa ang puta.
Bakit? Bakit sa'yo?
Ha? Nakikita mo ba yun, idol?
Eh, putang na meron nga.
Tiketa. Tiketa. Eh, boss, ito ka.
Mas maganda rito oh.
Oh, bumili ka.
Nick, kuha rito, kuha rito.
Wait lang, wait lang.
Bakit?
Oo nga, may tiketa nga. Ang pangit naman ng nagbebenta.
Ilan ka?
Ano?
Ano na?
Tol, wag mo ako angasan sa pagbebenta. Alimaw ako.
<laughs>
<laughs> Tol, wag mo ako angasan sa pagbebenta, tol. Ako, maliit ka pa lang, malakas na ako magbenta, tol, ng mga damit, tol.
Wala ka.
Bobo ka ba?
Hindi, ganito tala. Ito. Bibili ka ba?
Bibili ako.
Oh, bibili ako, boss.
Pero ba? Bibili ka, bibili ka.
Large, large.
Oh.
Mga large.
Ganyan ang tunay na hustler, tanga.
Ayun oh.
Bobo ka ba?
Oo, ako. Tol, bibili ka ba, tol?
Hindi, hindi, hindi. Huwag kayo bumili.
Bumili ka, bumili ka.
Huwag kayo bumili, huwag kayo bumili.
O sige, ito, 100. Aspak.
Sige, sige.
Aspak, 100 aspak.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Hindi, mamaya na. Mamaya na.
Oh.
Magkano daw?
Di ba 100 aspak?
100 na lang.
100 aspak.
Oh.
Tanga na sa'yo, bigay mo sa akin yung mag-away pa tayo eh.
Wala.
O sige, libre na lang sa inyo.
Okay. Oh, sige, akin to.
Okay, maganda yan, maganda yan. Gawin yung basahan.
Uy!
Sorry ko.
Basahan!
O sige, ikaw, magano ka. O.
Ito, ano?
Ito, magkano to green eh.
900, sige 900. 1,000 na, lalakihan ko na.
Wala!
Ang mahal na puta!
Inang mahal!
Ano yung ginto? Ikaw nga, yung ngipin mo, nanananso.
Tangina.
Bobo ba?
Lo. Sige, 900.
Ba't bigla naging mahal?
Mahal naman yan.
Ang mahal naman yan, buking ina mo.
Oo nga, ba't ganun?
Siyempre ba pataas ang pataas? Ganun ako.
Tangina mo!
Tangina mo rin.
Uy, wag mumurahin yan. Customer ko yan.
Uy, kay wala kayo, bibili lang kami.
Sa pangin kita.
Minumura mo, customer ko yun, oh.
Isa lang, isa lang. Teka lang.
Hello, sir. Ganito, ha?
Sige.
Hello, sir. Sir, sa'yo na yan, sir.
Uy! Ako!
Ganyan ako kagalante, tol.
Ako!
Ano?
Uy, ako!
Ano, tol?
Bibigyan mo rin ako ng clothing?
Hindi, mamaya, bibigyan kita.
O sige, salamat.
Alam mo kung bakit 900?
Bakit?
900 apat eh. Oh.
Uy, putang ina!
Ano?
Mas maganda pala Solid to.
Bumili na kayo sa akin, putang ina. Kunin mo na.
Sa akin nga, 100 lahat, eh. Aspak na yun, ha?
Bakit? Tsaka pwede na rin to. Pwede na rin to.
Huwag na, huwag mo na kunin yan.
Bakit naman?
Bakit naman?
Sige, ako na bibili yan para may basahan tayo.
Yeah!
Alis ka na, tol.
Ayos ka na!
Doon ka magbenta sa labas.
Sir, sir, baka bumibili kayo ng clothing. Clothing po, clothing.
Wala, wala yan.
Tangina, sumbong kita kay Kong TV. Power.
Up to 30 million worth of prizes. Meron tayong 20 winners ng Yamaha NMAX at meron tayong 8 winners ng Honda BRB at meron tayong 10 winners pangkabuhayan showcase. At saka meron tayong 20 winners na mananalo ng iPhone 15 Pro Max. At saka 1 winner, 1 million pesos. At saka 1 winner Toyota Fortuner. And a lot more. Kaya sumali ka na sa May Regalo sa Pasko. Nasa comment section ko yung link at mag-register at manalo ng mga prizes. Let's go mga kapi-friend ko. Bilisan mo na, baka maunahan ka pa. Nasa comment section yun ha. Let's go!